Yun, what's up mga Lodi, ayan. At ngayon ay uh, nagpapabili ng ano, si Nathan ng uh, uh, calendar, Christmas calendar. Ito ay pambata. Halimbawa, yan ay meron siyang ano, meron silang ano, uh, number na one hanggang December twenty-five. At ngayon ay December one na. Ayan, bawat ano bubuksan niya na ba parang pinto ay meron siyang ano, uh, makukuhang regalo o meron siyang gift sa loob. Halimbawa, ngayon December one ay pwede na niyang buksan yung pinto. At ba, bukas ay pwede siyang magbukas ulit. Buksan niya yung isang pinto, December two, ayan. Meron na naman siyang makukuhang mga gift, ayan. So hanggang twenty-five na yan. Kaya itong mga lods at pumipili ako kung ano ang maganda. So ito na mga lodi, finally. Ito na, nakakita na ako, nakabili na ako ng ano, Kinder ang ano, masarap ito, Kinder siya.
Apri!
Ayan, sigurado kong gustong gusto ni Nathan. Ito, at pwede na siyang magbukas ng isang pinto dahil December one na. So ito, tignan natin. Ayan. So ito yung isang pinto na buksan na ni Nathan. Ayan. So ito ang nakuha niyang regalo, isang chocolate din.
Wow, cos'è?
<laughs> Chocolate na
Cioccolato.
Sì.
Kinder. <laughs> Ayan.
Bene. Mm.
È piccolo.
Mm.
Mm. Papà.
Buono.
Sì.
So ito yung ano, pintuhan. <laughs> Yung isang pinto, ayan, na binuksan kanina ni Nathan, ayan. So meron siyang ano, uh, chocolate sa loob. So maraming mga pinto yan mga lods hanggang ano, hanggang December twenty-five yan. Ayan. So bukas December two, ayan. Pwede ulit siyang magbukas ng isang pinto at makakakuha siya ng ano, ng uh, gift o uh, uh, mga chocolate sa loob ng ano, ng kahon na yan.
Papà.
Buono.
Sì. Mm.
So ayan mga Lodi, at nakita ninyo at nabuksan na ni Nathan ang December one. Ayan, bukas December two ay pwede ulit siyang magbukas. Sa palagay ko mga Lodi, ang last ang December twenty-five ay malay natin baka cellphone ang mabubuksan ni Nathan dyan sa pintuan. <laughs> Abangan natin mga Lodi.